Good morning po mga kaibigan, mga followers. Good morning Kano, Tano, Ray. Ayos ba ang tulog niyo? Lago ng buhok ni Kano ah. Di na kita nagugupitan ah, Tano, Ray. Sige, pag kayo ay walang pasok, gugupitan kayo no. Maaga ba kayo nauwi mamaya? Pag maaga no, gugupitan. Kano, smile naman. Kamusta? Parang lamig na lamig ka. Naririto sila, bibigyan ko sila ng baon. Papasok na kayo, baka kayo malate. Ba't nakatsinilas, Tano?
Hindi po lang.
Ah, hindi mo nalabhan ang sapatos mo. Nagsuklay ka ba, Kano? Di ka nagsuklay? Ikaw rin, nagsuklay. Ikaw, nagsuklay. Ba't dito, hindi mo sinusuklay ang Tano? Ayaw niya magpasuklay. O sige, papasok na kayo, baka kayo malate. Ito ang baon ninyo, Kano. Tigsi 50 kayo. O, hawakan mo na, Kano. 50.
Brother, ba't yung kadakit yung baon?
Eh, ganun talaga eh. Basta't mababait kayo ha, at kayo'y masipag mag-aral ha. Malaki ang baon ninyo. Ay, ibigay mo yun kay Rain. High school na yun eh. Kayo elementary. O kayong dalawa dito, tig 50. Ah. 10 na lang? Hindi, okay lang yun. Sponsor yan. O, tig 50 kayo. Isang school nyo. Magkaiba yung school nila ha. Mag-aral kayo ng mabuti ha. Ha?
Pag sila po nag-recess time na po kami.
Ha?
Pag sila po nag-recess time na po kami.
Ah, pag sila nag-recess time na kayo. O di ibigay mo Kano ah. At ano, ibigay mo yung baon niya ha. O, tig 50 kayo ha. Bumili kayo ng pagkain ninyo ha. Huwag kayo magpapagutom. Tano, huwag ka magpapagutom ha. Namamayat ikaw. Ray, magpakabait ha. O sige, bless. Bless na sa lolo. Bless sa lolo. O bless. Bless. O sige. Pasok na mga anak. <laughs>